Hello everyone, and this is Eva, ang inyong amiga na feeling guwapa. Inday EVE,YANG, my channel. Ngayong araw na ito ay aking pong i-share sa inyo ang mga pangyayari na nagaganap sa aking kapaligiran at sa aking araw-araw na nangyayari sa aking buhay. Ngayong araw na ito ay napaka-stress. Kasi meron akong isang kapatid na hiwalay sa asawa, ay may tatlong anak na ni-transfer nila dito sa lugar namin. Yung nag-aasikaso sa kanila ay aking ina. Napaka-stress na talaga ng aking ina. Dumadami yung mga puti na buhok sa kanyang ulo. Kasi stress na siya. Kasi minsan, maliit lang yung sahod ng aking kapatid na hindi talaga mababayaran agad yung bayarin sa kanilang paaralan. Kaya nga, nag-usap-usap kami ng aking kapatid na babae at saka yung aking mama upang matulungan na mabayaran ang ibang bayarin sa school. Kasi kawawa yung mga pamangkin ko pag umuwi, sinasabi sa kanilang lola na, "La, sinisingil na naman ako ng aking teacher sa project kasi deadline na." Yan. So, kasi concern ako na kanilang auntie, pinuntahan ko yung advisor nila at inalam kung magkano ang kanilang bayarin. So, binayaran ko na lang. Kasi kawawa naman. Kasi yung anak ko, dalawa, tapos ko nang mabayaran ang kanilang bayarin sa eskwelahan o sa paaralan. Kaya binayaran ko na lang yung bayarin ng aking mga pamangkin.